Ang tatlong posisyon sa panalangin. Ang panalangin ay nagsisimula sa pamamagitan ng pagtataas ng mga kamay hanggang sa mga balikat o earlobes, na tila ang isa ay gumagawa ng isang pangako sa Allah, na iniwan niya ang lahat para sa kanya na makapangyarihan sa lahat at mananalangin ng may buong konsentrasyon. Kapag nakapasok na sa panalangin ay hindi na makapagsalita, makakain, makatingin sa paligid. Ang unang posisyon ay nakatayo, na sumisimbolo sa paggalang, kahandaan, at pagmamalasakit sa Allah na makapangyarihan sa lahat. Sa posisyong ito, ang pagbigkas ng unang kabanata ng Quran, ang Surah Al-Fatiha ay sapilitan, dahil ito ay itinuturing na kakanyahan ng buong Quran. Kaya kung ang isa ay nakalimutan na basahin ito, ang kanyang panalangin ay hindi wasto. Hayaan mo akong isalin at ipaliwanag ito sa iyo ng maikli. Humihingi ako ng proteksyon sa Allah laban sa mga bitag ng isinumpa na dyablo. Sa ngalan ng Allah, ang pinakabiyaya, ang pinakamahabag. Ang papuri ay sa Allah, ang Panginoon ng lahat ng mga sanglibutan. Kaya, kinikilala natin na ang lahat ng mga papuri ay dahil sa Allah, ang nag-iisang lumikha, tagapaglaan, tagapagtaguyod, tagapagtanggol, at tagapag-alaga ng lahat ng kanyang mga nilikha. Kinikilala natin na iisa lamang ang lumikha at lahat ng iba pa sa sansinukob ay ang kanyang nilikha, kaya ang mga nilikha ay nakasalalay sa lumikha. Ang gayong tagalikha ay dapat magtaglay ng ganap na kapangyarihan. Siya ay nagtataglay ng ganap na kapangyarihan, gayon pa man siya ay maawain. Ang pinakamabait ang pinakamaawain. Panginoong sa araw ng paghuhukom. Siya ay maawain, ngunit makatarungan at makatarungan din, kaya naman ipinaalam na niya sa atin na ang buhay na ito ay hindi permanente. At isang araw kailangan nating mamatay at tumayo sa harap niya, upang magbigay ng salaysay kung paano tayo nabuhay sa mundong ito. Kaya, ito ay isang paalala para sa atin na maging isang mabuting masunurin na lingkod ng Allah at maging isang produktibong miyembro ng samahan. Dahil dito ay humihingi tayo ng tulong sa Kanya dahil Siya ang ating lumikha at tanging ang lumikha lamang ang nakakaalam ng Kanyang nilikha. Sa iyo lamang kami sumasamba at sa iyo lamang kami humihingi ng tulong. Patnubayan tayo sa tuwid na landas. Ang tuwid na landas ang siyang patungo sa kasiyahan ng Allah. At ang kanyang kasiyahan ay ang katiyakan ng paraiso. Ang landas ng mga taong tumanggap ng iyong biyaya, ng iyong kasiyahan. Naniniwala kami na ang Allah na makapangyarihan sa lahat ay nagpadala ng mga propeta at sugo upang gabayan tayo at makilala ang ating lumikha, kaya ang mga nakinig sa mensahe at sumunod sa Allah na makapangyarihan sa lahat, ang kanyang mga pagpapala ay sumapit sa kanila. Kaya, hinihiling natin sa kanya na gawin tayong katulad ng mga taong iyon. Hindi ang landas ng mga nagpababa ng puot sa kanilang sarili, ni ng mga naligaw ng landas.
Ang mga nakinig sa mensahe at tinanggihan o binago ito, o pinatay ang mga propeta, hinarap nila ang galit ng Allah at nanatiling naligaw ng landas. Hinihiling natin sa Allah na huwag tayong hayaang maging katulad nila. Pagkatapos ng kabanatang ito ay nagbasa kami ng ilang iba pang mga talata, at pagkatapos ay lumipat sa dalawa di posisyon. Ang pangalawang posisyon ay pagyuko. Sa ganitong posisyon, ang mga Muslim ay nagpapakumbaba sa harap ng Allah na makapangyarihan sa lahat, kinikilala ang kanyang kadakilaan at nagpapasakop sa kanyang kalooban. Ang ikatlong posisyon ay pagpapatirapa. Ang pinakamalapit na isang tao ay lumalapit sa Allah na makapangyarihan sa lahat sa kanilang mga panalangin. Nangangahulugan ito ng lubos na pagsuko, kawalan ng magawa at pagpapakumbaba. Ang posisyong ito ay inuulit ng dalawang beses sa bawat unit. Ito ay isang malaking paalala na kapag kailangan natin ng tulong, tanging ang Allah na makapangyarihan sa lahat ang tumutulong. Kaya, kailangan nating laging bumaling sa Kanya sa anumang pangangailangan, hindi niya tayo kailanman pababayaan. Tinutulungan niya tayo kahit hindi tayo humihingi, tulad noong nasa sinapupunan pa tayo ng ating mga ina. Kami ay mahina, mahina, at walang magawa, inalagaan kami ng mga magulang kapag kailangan namin iyon ang pinaka, ito ang nagpapaalala sa amin ng pagsang-ayon ng Allah. Kaya, dapat nating tandaan na ang ating mga magulang ay tatanda, sila ay magiging mahina at kakailanganin tayo. Dapat tayong maging masunurin sa kanila at alagaan sila tulad ng ginawa nila. Sa Islam ay walang konsepto ng mga lumang bahay ng edad. Ipinagmamalaki namin ang pagiging masunurin sa aming mga magulang at tagapag-alaga. Higit sa lahat, ito ang posisyon na karaniwan sa maraming propeta habang nananalangin. Ang isang unit ng panalangin ay nagsisimula sa isang pangako na sinusundan ng paggalang, pagpapasakop, at pagpapakumbaba. Ang isang unit ng panalangin ay halos hindi umaabot ng 2 hanggang 3 minuto. Ang isa SD prayer ay may dalawang unit, kaya inuulit namin ang tatlong posisyong ito ng dalawang beses. Ang dalawa ringi, tatlo ri, at lima yi prayer ay may apat na units, kaya apat na beses nating inuulit ang mga posisyong ito at hindi ito lalampas sa 10 hanggang 12 minuto. Ang ika-apat na panalangin ay may tatlong unit, kaya inuulit namin ang tatlong posisyong ito ng tatlong beses, na halos hindi tumatagal ng 7 hanggang 9 na minuto. Sa kabuuan, ginugugol natin ang pagsamba sa Allah na makapangyarihan sa lahat, 55 minuto lamang sa loob ng 24 na oras ng araw at gabi. Upang makinig sa tawag sa panalangin, o upang makinig sa unang kabanata ng Quran, o upang malaman ang lima pundasyon ng Islam, o upang malaman ang mga hakbang ng ablution, mangyaring i-click ang back button, o pindutin ang home upang bumalik sa pangunahing pahina.